O, ito po yung sunod tayo. Nako po. Ito mga kababayan, speaking, ha? Speaking po ito mga vloggers. So, speaking of Sara Duterte at ng mga Duterte, mga D D S. Mm. Ito yan mga kababayan. Ah, merong isang taga Davao na mismo, hindi ko sure kung vlogger din siya at D D S din siya, na binuko niya, ah, binulgar niya ang mga vlogger na bayad ng China. Ah, ito mga kababayan, kapag naroon, napanood ninyo ito, talagang mapasabi kayo, oo nga naman, bakit merong isang vlogger dyan na hindi naman parte ng opisina ni Sara, pero may sweldo? Diba? Bakit merong isang vlogger dyan na hindi naman parte ng opisina ni Sara, bakit may sweldo at laging kasama si Sara? Napaka-imposible naman. Vlogger ka lang. Tapos, you can afford to buy your ticket, hotel, at pupunta ka ng Netherlands, pupunta ka ng Singapore, pupunta ka ng South Korea, pupunta ka ng Malaysia. Bakit lagi kang kasama? Eh, hindi ka naman parte ng opisina niya. So, ibig sabihin, bayad ka. Hmm, eto na, mga kababayan, ako po. Isa po itong taga Davao City na isang residente ng Davao City na merong, ah, binulgar. Ito po, ah, mga kababayan, pakinggan ninyo ha.
Yan, isa rin ako. Ma'am, nabanggit nyo kanina ng mga naka-payroll. Ako, naka-payroll ako dati sa Duterte community. Sa inyong kaalaman, ma'am, sa inyong personal knowledge, meron po ba kayong nalalaman na mga vlogger ng Duterte community na naka-payroll ngayon at pwede po ba natin malaman kung sino-sino po ang mga vlogger na to at magkano po ang pinararating at kanino pa po nanggagaling na pagbabayad sa mga vlogger?
Mm. Patay.
Kasi ito, una-una, si Teo Moreno.
Mm.
Hindi siya sa loob ng O V P, pero naka-payroll siya sa O V P.
Okay?
Ah, ngayon mga kababayan, sino ba yan si Tio Moreno? Sige, hanapin natin ha. O, si Tio Moreno, hindi siya trabahante ni Sara, pero nakapayroll siya. O, ito, aligasyon ito ng isang babae na taga Davao City. Ito po yung nagsabi na alam daw niya itong mga pasikot-sikot ng mga Duterte, ah, sa Davao. Ah, ito po, mga kababayan. Ah, hanapin natin ha. Ito, Tio Moreno. Ito, ito makita nyo to ha mga kababayan. Tio Moreno. Sino ba si Tio Moreno? Ito po siya. Pakita natin. Ayan po si Tio Moreno, mga kababayan. Ganyan man ang katawan niya, masarap pero bakla po yan. Oo. Ganyan man siya mga kababayan. Siyan po si Tio Moreno na nakapayroll daw. Hindi naman siya trabahante ni Sara pero nakapayroll siya sa opisina ni Sara. So ibig sabihin, bayad siya.
Kita nyo yan? Ah, hindi nanggaling sa atin yan ha. Nanggaling po yan sa isang taga Davao City mismo. Nagbulgar. Kasi nakakapagtaka, kada mag-travel si Sara, kasama siya. Ito, kasama siya. Ito yung nanuntok ng Pilipino doon sa, naalala nyo doon sa dahig na sinapok niya. Yung bakla na supporter ni Digong, sinapok niya doon sa dahig. Ito po siya. Ah, ito po siya yung nanapok na nag-i-English-English doon, may abs, <laughs> pero kung magsalita, akala mo mahinhin pa sa lahat ng kahinhinan. Mm. Oh, sunod.
Oo. Itong sila ano, itong itong sila, itong itong si Ka Eric Celiz kasi mismo si Bing ng sa loob ng S M N I, binigyan siya ng twenty million na pondo and then a one million allowance a month.
Oh. Oh. Oh.
Okay.
Oo, so itong sila, itong sila, itong sila Krizette, no? Na laging dito sa Davao.
Oh, si Krizette, yan po yung umiiyak na nanghingi ng sorry na fake news siya. Oh, si Krizette, tapos si Celis, kilala nyo si Celis. Yan po yung kalbo, si Ka Eric, oh, si Jeffrey Celiz, yan po yung nag-issue na si Usec Claire Castro daw ang mastermind sa pagbayad ng mga troll farm sa P C O. Mm-mm. Na seventy-five thousand daw a month, according kay Marcoleta. Yan po yun ha, si Eric Celiz. So, kilala nyo yung kalbo, yung nakasuhan kasama ni Badoy. Mm, ayan na, kita nyo, milyon na, milyon a month.
Hindi ko lang talaga actually alam, pero I, I know na ito yung may nagsumbong sa akin na it, it is worth hundred thousand.
Mm.
Oh, monthly.
Oo, monthly.
Monthly.
Sila Banat By po, yung grupo nila.
Yan, talagang bayad talaga yan.
Oo.
Kumbaga, bayad sa S M, S M N I, bayad kay Pulong, bayad sa O V P.
Mm.
Oo.
Nako.
Pero ma'am, sa ngayon ma'am,
Kita ninyo, si Banat By daw. Mm. Bayad si Banat By sa S M N I, bayad ng office ni Sara at bayad ni Pulong. Ito ang nagsabi ha, hindi nanggaling sa atin yan. Siya po ang nagsabi. Ang lakas po ng ulan mga kababayan. Hindi naman tayo abutin. Hayaan mo na yung ulan, ulan lang yan. O, continue.
ilan po, ah, saan po nanggagaling yung mga pera na yan, ng mga personalidad sa inyong abot na kaalaman?
Una-una kasi ito sila, nag-seminar to sila sa China eh.
Nako, eto na.
Ayun na itong mga, ang, ang ano nila ngayon, merong class A, class B, class C.
Mm.
Opo.
Merong mga trolls na nahawak si Lorraine Badoy.
By batch.
Okay?
Mm.
Oo.
Oh, may trolls daw na hawak si Lorraine Badoy. By batch ito. Kung naalala ninyo mga kababayan, ito i-research na naman natin. Sino ba yung mga vlogger na D D S na umamin sa Quadcom na pumunta ng China at ginastusan ng China? <laughs> Naku po, to, nag-accurate yung kwento niya. Hmm, ito ha, sige, sige, basahin natin dito mga kababayan. Vlogger Uh, seminar. Hmm. Sa China. Umamin, di ba? Si Attorney Trixie Cruz, di ba? Umamin yon. Ah, ito yan ha, mga kababayan. Ito sila, ito sila. Saan ba yon? Mga vlogger. Ayan, no. Kita niyo? Ayan po yan, mga kababayan. Pasensya na po kayo, medyo malabo lang ha. Ayan, iharap natin dito para maki... Ayan. Yan po yung mga vlogger na pumunta ng China na ginastusan sila at pinunduhan ng government of China. Para saan? Bumuo ng vlog na tag one minute lang. Ah, halimbawa, ako si Kent. Oh, this is Kent Garcia and this is one minute. See you tomorrow. Ay, yung mga video na maiiksi lang. Halimbawa, oh, alam nyo ba si P B B M? Oh, pumunta siya ngayon ng ASEAN Summit. Oo, nang amok na naman siya na magnegosyo daw ang mga foreigner sa ating bansa. So, sino pang foreigner ang magnegosyo sa ating bansa kung nanakawin lang naman niya? Ah, so that's one minute. See you tomorrow. Ganon ang pag-turo uh, sa kanila kung paano mag-vlog. Ah, diba? O kita ninyo. Mm-mm. Yung mga Filipino Coast Guard, binabato nila ang mga Chinese Coast Guard. Kaya nagalit ang mga Chinese Coast Guard, binumba sila ng water cannon. Oh, and that's one minute. See you tomorrow. Oh, so malamang maniniwala ka kasi maiksi. Tapos ulit-ulitin nila yung panunood yun kasi iiksi lang, one minute lang. So million ang views. So pag million ang views, alam nyo na, sasabihin agad nila, wow, legit to. Bakit? Kasi ang daming views. Paano hindi dadami ang views? Eh, one minute nga lang. Siyempre, uulit-ulitin mo yun. Mm. Tuturuan sila. Oh, kaya sila pumunta ng China, pinunduhan sila ng China.
Class C.
Mm.
Yung Class C, ano po yung ibig sabihin ng Class C na hawak ni Badoy?
Mm.
Yung parang hindi, yung hindi katulad na yung mga katulad nila, nila Tio Moreno, hindi katulad sa kanila na talagang
Mga bobo.
Ah,
Mm.
ano, so,
ibig sabihin po pag Class A ka, Tio Moreno.
Mm.
oh, mga Tio Moreno, oo.
Matatalino.
Banat By.
Mm.
Oo, oo, oo.
Okay. Yung mga Class C, yan yung datingan ng mga vlogger, ng mga
Ah, halimbawa, ang class A, yun yung mga katulad nila Banat By. Katulad sa amin, yung katulad sa akin. O, ganito daw sa akin. Pag ganito sa akin, class A ako. Mm-mm. So, ibig sabihin, kung, kung sa estudyante pa yan, section one. O, pag section two, section three, section four, mga bobo na yun. Ha? Paiksi, paiksi. Pag section one ka or class A ka, yung magaling mag-vlog. Oo, yung na, may, may mga ano, may mga rank, rank, rank daw yan. Oo, mga S P O one, S P O two, S P O three. Oh, kapag matalino ka, parang Banat By. Mm, matalino daw, pero bobo rin naman. Mm. Ngayon, oh, ganito, babanatan si Marcos, ganyan. Oh, sabihin yung mga mali ni Marcos. Kasi ang sisilipin nila, ganito yan mga kababayan. Kapag ikaw hurado, kami mga vlogger, para kami mga hurado. Ganito.
Halimbawa, ako, galit ako sa mga Duterte. Ngayon, yung mga mali ni Duterte, siyempre, sisilipin ko yon. Alangan man sisilipin ko yung tama niya. E di ibig sabihin, prinomot ko siya. Mm. Ngayon, ang gagawin ni Banat By, sisilipin niya yung mali ni P B B M. Mm. So ngayon, sa madaling salita, mali ni P B B M, pag nasilip niya yon, masisira si B B M. So ngayon, pag binayaran siya, edi swak sa banga. Ah, ganon yon, di ba? Sunod, mga kababayan.
No, na mga tatanga-tanga.
Mm.
Mga tanga-tanga.
Kaya, kaya pala may kumal na may pinapagalitan si Badoy na mga bobo <laughs> kayo, mga mangmang. Ay, yun pala ang hawak ni Badoy.
Kaya, kasi, ang usapan kasi dyan is fifty thousand ngayon is ang nabalita ko nga.
Sir Giro de la Cruz, hello po.
Kasi meron isa dito na vlogger na, na umalis na sa kanila eh.
Mm.
Binabaan daw sila to twenty o fifteen. Tapos yung ang rason nila, paano kung ikulong kami ma?
Mm.
Paano kung inaw kami? Eh di good luck. Sabi ko, eh di good luck sa inyo.
Mm.
Alam mo sa totoo lang, sabi ko, kung mag-ano ka na lang, kung mag-bagger ka na lang, bahala na ten thousand ang buwan, at least, malinis yung konsensya mo.
Opo.
Oo.
Malinaw na meron silang mga vlogger. Kasi kami, ako ma'am, nung sinabi nga ni dating Pangulong Duterte na tulungan, suportahan ang Marcos administration, bilang supporter ni dating Pangulo, sinunod ko yun.
Oh.
Kaya ako po nag-pro-government. At yun din naman ang sinabi nung kandidato ko noon na si dating tumakbong pagkapangulo, kaya ni Manila Mayor Isko Moreno ulit.
Mm. Isko. Isko Moreno. Mm.
Sumunod naman ako. Ngayon, kung nag-aaway ang administrasyon at inaaway ni Digong, abay, teka, labas na ako dyan.
Mm.
Basta ang mahalaga, sinunod ko.
Oo.
Ma'am, tatanungin ko uli kayo, ma'am. Yung sinasabi niyo pong dating vlogger na kumalas na, meron kayang pagkakataon na makausap ko?
Ano kasi si Sir ngayon eh, yung takot ba? Ay, alam mo yun, yung tinitreat siya nila Lorraine Badoy, patayin.
Oh. Okay.
Mm, di ba? Kita ninyo? May mga vlogger din na umaalis. Kasi nga, alam nyo kung bakit umaalis. Kasi ganito, di ba, bayad sila. Siyempre, pag binayaran ka, gagawa ka ng content. So, ano bang content ang gagawin mo? Hanapan mo ng mali si Marcos. Mm. Pag hinanapan mo ng mali ngayon, tapos yung mali na hinanap mo, eh, fake pala. Hindi ka nag-research ng ayos kasi nga, bobo ka nga, class B ka nga, class C. Oh. So ngayon, magko-content ka ngayon dyan, yaw-yaw ka ng yaw-yaw, kuda ka ng kuda. Oh, binalikan ka ni Marcos. Oh, tapos yung sahod mo, twenty thousand a month. Oh, pag nakasuhan ka, kaya ba ng twenty thousand? O pag pinapapatay ka, kaya ba ng twenty thousand pag namatay ka? Yan nga ang sabi ko, kaya nga sabi kagabi sa aking live na ang sabi, bayad daw ako, seventy-five thousand daw. Kasali daw ako doon sa mga troll na binuo ni Jose Castro. Sabi ko, Diyos ko, seventy-five thousand? Tapos kapag pipa-, pinapapatay ako ng politiko na binira ko, yung seventy-five thousand, kaya bang ipamburol ko yun? <laughs> Di ba? Siyempre magbabayad ka pa ng wifi. Magbabayad ka pa ng internet. Oo. At siyempre hindi naman po pwede na pag nag-live ka dito gagamit ka ng gadget na puputsugin lang. Kasi <coughs> pag nag-live ka dito, ang gadget mo pipitsugin. Malabo, hindi ka papanuurin. Kaya walang manunood sa'yo pag malabo ang gadget mo. Kailangan gumamit ka ng mga mamahaling cellphone. Oo, di kaya mga mamahaling laptop na hindi nagbi-blurg-blurg. Kasi once na ang live mo hihina, hihinto-hinto, mawawala ang <laughs> viewers mo. Magagalit ngayon ang financer mo. Bakit ganito? Bumaba ang views mo, humina ang views mo. Gaganon yan. Oh. So, siyempre, yung seventy-five thousand, ba kaya mo ba isustain yun? Siyempre, kakain ka pa. Magbayad ka internet, kuryente, tubig, bahay pa. Kasi hindi naman po pwede mag-vlogger ka, titira ka ng probinsya. Malamang titira ka sa Maynila. O ngayon, pagdating mo sa Maynila, mangupahan ka. Or else, mag-ipon ka, bibili ka ng bahay mo. Kasi mahirap pag nag-vlogger ka, tapos nasa probinsya ka, kapag may mga meeting-meeting yan, paano ka lilipad? Di ba? Kaya kung mag-vlogger ka, o big time vlogger ka na, ah, or ah, tawag dito, yung ah, pangkalahatan na yung ginawa, ginawa mo, parang ng all time na, lumipat ka na ng Maynila. Di ba? Oh, ayan na mga kababayan. Yan ang sinabi ko sa inyo na binulgar mismo ni ate na in-interview ni Nino Barzaga, ah, isang ah, taga Davao City, ah, nabayad daw ni Pulong ni Sara, ah, at ng S M N I itong mga vlogger. Nako po, sabi ko nga sa inyo mga kababayan, mm-mm. Totoo yan, mamulay, kapag low quality yung video, no, yung, uh, yung ano, katulad sa atin, minsan kapag nag-live tayo dito, putol-putol, napapansin ko yun.
Ka, busy rin ako.
Isang libo tayo. Mm, tapos magugulat ako, biglang apat na lang, lima na lang, nawawala yung viewers. Kasi lalo pag putol-putol ang live. Oo, totoo yan. Kaya kailangan hindi poor quality ang yung live. Kasi bakit? Ah, mag, pag maganda kasi ang yung uh, topic, pag maganda kasi ang pinag-uusapan, mga kababayan, no? Kaya nga sabi ko sa inyo, katulad nito, nag-live tayo ngayon, oh. 'Di ba? Ang liwaliwanag, oh, kitang-kita ang mukha, rinig na rinig ang boses. Oh, kasi kapag uh, pangit ang live mo, putol-putol ang live mo, sa madaling salita, mawawala po ang viewers. Mm-mm. Tapos do you think yung seventy-five thousand? Mm-mm. Kailangan maganda ang audio. Katulad dito sa audio natin, kahit mm.
Mm, kailangan maganda ang audio.
Tignan ninyo, ang hina-hina lang ng boses ko dito. Hindi ako sumisigaw pero ang lakas ng audio ko kasi alam niyo kung bakit. Mm. Gumamit po ako ng magandang microphone na nakakabit po sa puwet ng cellphone.
Kaya nakikita ninyo, kaya minsan may, may mga cricket, di ba? Naririnig ninyo yung mga kuliglig, di ba? Mm-mm. Pero pag tinanggal ko yan, noise, noise cancellation or noise reduction, mawawala yung background. Kaso ayaw ko kasi bakit gusto ko yung maririnig ninyo yung ano, tunog probinsya. <laughs> Di ba? Mm-mm. Diyos ko, at higit sa lahat, hindi ka po pwede maging vlogger na bobo. Bakit? Walang manunood sa'yo kung bobo ka. <laughs> Imbes talaga ng gamit. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, napapansin niyo yung mga pro-government vlogger, katulad nila Coach Jared, nila Boss Mike, di ba nakikita niyo, nag-i-invest talaga sila ng mga computers. Ako, meron po ako, mga kababayan. Kompleto ako, nandun sa taas. Alam niyo kung bakit? Walang internet dito. Ang gamit ko is broadband nga lang. Ah, kung okay na at may internet na ako dito, actually dito yung bahay dito, itong bahay ko ngayon, kumpleto lahat sa gadget to dito. Pag sinabi mo ngang, ayaw ko na magsalita eh, kasi pag nagsalita ako baka biglang na-off lahat ng ilaw, pati yung kuryente ko, di nawala yung live ko. <laughs> Ito, may C C T V kami dito na kapag nakita ka, hindi ka niya, halimbawa katulad sa akin, ah, o ito, ipakita ko sa inyo mga kababayan. Ah, ito yung C C T V. Ayan, nakita nyo yung C C T V na yan. Oh, yun. Yung C C T V na yan, kapag nakita niya na may tao na hindi niya nabasa, hindi niya nabasa ang mukha, kasi ako nakaregister na yung mukha ko dyan eh. Aso, na-registered na niya. Kasi iba siya. Yan yung C C T V na hindi na kailangan ng i-connect pa sa mga monitor. Ngayon, pag nakita niya nakakaiba, iba ang hitsura, hindi nakaregistered sa kanyang memory, magsasalita siya at umiilaw siya. Liliwanag yan bigla, may ilaw yan na malakas, magsasalita siya. There is something, ayan, merong taong pumunta, merong pumasok na ka-, kahina-hinala na merong ano, sa strangers, gumaganon siya. Mm-mm. Kaya nga mga kababayan, kapag nakatalikod ako, kaya nga humarap ako eh, kasi kapag nakatalikod ako, magyayaw-yaw yan. Kasi may tao daw nakatalikod na ano daw, ah, strangers, ka, kahina-hinala. Ganon siya. Mm, kumpleto lahat dito, kahit walang wifi, ganyan na siya. Mm-mm. For the sake lang dito sa bahay. Lahat dito naka ano, Diyos ko. Ipakita ko sa inyo mga kababayan. Ayan po, kita nyo po yung aking washing tower. Ayan, one hundred eighty-nine thousand po yan. Up and down yan. Ayun, may rep pa ako dun sa loob na may Facebook. Mm-mm, Diyos ko naman, ipakita ko sa inyo ha. Ito mga kababayan, ha. Pakita ko sa inyo. Mm. Ito po siya. Ayan. Meron po akong T V dito na hindi pa po siya nabuksan. Sony Bravia yan. O magkano yan? one hundred thousand.
plus yan. Meron pa akong isa dito na isa din na Skyworth, no, sixty-five inch, ito seventy-five inch, no? Mahal din yan. Oo. Tapos meron pa akong alahas napakadami, oh. Oh. Tapos ito po, meron akong refrigerator. Ayan yung refrigerator namin. Meron po siyang ano, <laughs> meron po siyang Facebook. Di ba? Mm-mm. Lahat dito computers. At tapos ito, pag itapik mo lang siyang ganyan, kusa yan siyang magbubukas. Oh, anong laman? Oh, wala. Kunti lang. Isara natin, nakakahiya. Oh, tapos ito, pwede kang magpatugtog dito.
Old friend,
Oh, ayan po siya ha, mga kababayan.
why you so
Oh, mm, ganun po siya. Kaya nakita nyo na po. Di ba? Mm-mm. <laughs> Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, kumpleto dito lahat. Ako lang, ayaw ko lang mag-live doon sa taas kasi walang internet. Mm-mm. Tapos kasi mga kababayan, no, nung, nung vlogger pa lang ako, hindi, yung kumbaga hindi pa ganito, hindi pa ako political vlogger. Nilalait kasi ako na ang sabi, nagsasaing lang daw ako sa kana, ka, kana, kalan, tapos nangupahan lang daw ako ng bahay. Sabi ko, Diyos ko, hindi ko naman kailangan ipagkalandakan eh. Kasi I was born and raised surrounded by politician. Inaamin ko naman na mayaman talaga ang angkan namin, Diyos ko po. Pero sila lang, hindi ako. O kaya ako, sabi ko sa sarili ko, gusto kong yumaman. Sabi ko, gusto kong magsikap na hindi ako nanghihingi sa aking magulang. Gusto kong patunayan sa kanila na kaya kong tumayo. Diba? Mm-mm. Tapos sasabihan pa ako ng mga kaibigan kong vlogger noon, nangupahan lang daw ako, nagsasaing lang daw ako sa kalan. Andun pa nga, hindi ko pa pinakita sa inyo yung electric and gas tube ko. Mm-mm. Diyos mio marimar, mga kababayan. Diba? Oo, nag-iipon pa lang ako, watchtower, one hundred K yan. Actually po ito mga one hundred eighty-nine yata, two hundred, kulang-kulang two hundred. Ito mga kababayan, I will tell you frankly, lahat pong ito, pinag-ipunan ko po ito ng for almost ten years, mga kababayan. Kasi ako po, wala po akong anak. Actually, meron. Ah, actually, meron. Pero hindi ko po kasama, nandun sa nanay. Yung nanay naman may gano'n naman. So wala, hindi naman nanghihingi sa akin ng sustento. Tapos, ganito siya mga kababayan. No? Ang nangyari, sa loob po ng ten years ng aking pagbablog, nag-iipon po ako. Alam po yan, kahit si Sir Bill Villanueva, alam niya yan. Kasi noon pa kay F L M, nanood na yan sa akin. Hanggang sa nagpolitics na ako, naiipon po yan. Ah, mga kababayan, hindi po sa nagsisinungaling ako, hindi po, hindi sa nagmamayabang ako, nakaipon po ako ng almost siguro mga ten. Binili ko ng bahay, binili ko ng gamit, Yun po yun. And the rest, meron po akong naitabi. At mga kababayan, sa mga nagtatanong, nagbabayad po ako ng tax ha. Mm-mm, kahit i-check nyo po. Taxpayer po ako. Mm-mm. Kaya po yun po yun mga kababayan. 'Di ba? Mm-mm. Kaya ako nag-iipon po ako for almost ten years po kuyang inipon-ipon, mga kababayan. Kung alam nyo lang kung sino pong nakasubaybay sa akin, saan-saan po akong lugar nakalipat ng bahay. Kasi may bahay ako natirhan, bahain. Tapos minsan, aalis ako kasi mahal na ang upa, tapos nagmamahal ang tubig. Ayan, nandyan si Ma'am Nora Nereda. Alam ni Ma'am Nora Nereda yan. Mm-mm. So yun po yun mga kababayan. Oh, ganun yan. Actually, hindi naman ako, ano mga kababayan, hindi naman ako nagmayabang. Pag nag-ipon ka talaga, mararating mo. Tipid lang talaga. Tipid lang. Mm-mm. Tapos disiplina. Ay ako naman mga kababayan, wala naman akong bisyo, hindi naman ako umiinom, hindi naman ako nag-aalak, hindi naman ako nagsasyabu. Diba? Mm-mm. Alam ni Ma'am Nora Nereda yan. Kung gaano ako kakuripot. O alam niya, kahit itanong niya, itanong ninyo yung mga kasamahan kong vlogger noon, kung gaano ako kakuripot. Nako, sabi ko sa inyo mga kababayan, alam nila yan. Mm-mm. So yun po yun ha, mga kababayan, <laughs> yung ating uh, reaction dyan sa mga vlogger na bayaran. Mm-mm.